Yo, what's up mga kaisla?
Yo, what's up mga kaisla? Ito na naman, nagbabalik ang inyong Guimarasnon around the world. Mga kaisla, pasensya na kayo kasi masyadong natagalan yung aming pagbablog. Ngayon na lang ulit, oh. Tuloy-tuloy na tayo mga kaisla.
Abangan nyo to mga kaisla, masaya to kasi after seven months na pagbabalik, eh, may panibago sa mga content namin. So abangan nyo yon.
So let's go! Alright mga kaisla, papunta na kami sa aming destinasyon sa Nueva Valencia.
So eto, medyo excited ako kasi yun nga, may nagsabi sa atin na bago daw na resort doon sa Nueva Valencia. Ano pa ba? So expose natin yon. At eto yung pinakamaganda kasi binigyan tayo ni Lord ng magandang panahon. Tirik na tirik yung araw.
Yon.
At syempre magkasama kaming lahat. So yun na talaga yung pinaka-memorable para sa amin na nakakapag-spend kami ng bagong experience sa isa't isa.
Yes.
Napakatagal natin hindi nakapag-vlog. So susulitin namin to.
Susulitin na namin to mga kaisla.
So what up mga kaisla? Eto, nakarating na kami ngayon sa Cabalagnan yan. Pinupull out namin yung mga dadalhin natin sa isla. Ang dami namin gamit. So mag alas dos na mga kaisla, kakarating lang namin. Medyo malayo yung biyahe natin. Mula sa Alibon, biyahe tayo almost thirty minutes siguro bago makarating dito sa Cabalagnan. So ayan, pull out ng mga gamit. Yung dadalhin natin sa isla. Grabe yung init, tirik na tirik yung araw. Alright mga kaisla, so eto, hinihintay namin, papalapit na sa amin yung bangka, yung sasakyan namin. So eto yung malupit mamaya kasi bibiyahe tayo ulit sa laot na ewan kung malakas ba yung alon o hindi. Pero sana hindi lang malakas para safe yung biyahe namin.
Pero tingin ko malakas, tol.
Hmm, tingin ko nga rin mukhang malakas kasi nakikita natin yung alon. Ayan.
So ayun mga kaisla.
Puta rin to, tol. Tara na, tol. Ito, ito mga kaisla, mga kasama. Ayun o. Dahil, oh, net.
Para pag walang ka sa planet mo.
Ay, grabe, after a long long year, nagkasama ulit kami na ang Hinayupak.
Net.
Sobrang saya ko kasi nakasama ko na ulit yung mga grupo ko sa Guimaras Around the World. At mag-i-enjoy ulit kami sa panibagong islang pupunta namin.
Alright, eto muna yung pantawid gutom natin yung saging kasi mag-alas dos na mga kaisla, hindi pa kami nakakain. Kaya sakay lang namin yun sa bangka, punta sa isla na pupuntahan.
Ito nga.
Eto na, dito na magsisimula yung adventure namin. Kasi hindi namin alam kung malakas nga ba yung alon o hindi. Pero yung sasakyan namin na bangka, hindi naman maliit, hindi naman malaki, katamtaman lang.
Pero sana,
May laban to in case na lumakas yung alon. Siyempre dapat maging safe din yung biyahe natin papuntang isla. So, tama ba? Yes. Mga isla, eto na. Mabagal yung takbo ng bangka pero malakas ang alon, nakakatakot. <laughs> So what up? At finally, andito tayo ngayon sa Isla Bali. Yung location pala natin is yung Isla Bali. At pagdating mo dito, yung sasalubong sa'yo, yung mga alaga nating aso. Yan. Yan yung mag-welcome ng mga guests papunta dito sa Isla Bali. So baba na tayo.
so yon mga kaisla, dito kami sa Isla Bali. Sobrang ganda dito mga kaisla kung alam nyo lang.
So yung kagandahan dito mga kaisla kasi kami lang yung tao dito. So yun. Ah... Uh, kahit anong gawin natin dito sa isla kasi wala naman tayo madidistorbo mamayang gabi. So enjoyin talaga namin yung pag-stay namin dito.
Pero abangan nyo mamaya mga kaisla, magbabalibol kami.
Uh, magbabalibol kami. At alam niyo yung ano, yung yung nangyari sa amin uh, nung nakaraan, seven months na hindi kami nakapag-vlog. Uh, medyo stressful talaga sa buhay kasi uh, kung naalala niyo yung last na vlog namin is yung hindi dito sa Guimaras nag-travel kami.
Busy.
Tapos yun yung mga kasamahan namin kasi nag-aaral pa, so bumalik sa eskwela. At yung natira sa grupo namin ay eto na lang si Chris Paul, si Mark, at saka yun si Erwin, uh, umalis din, bumalik ng Manila. So as in, yun yung nangyari sa grupo namin, nagkawatak-watak kami. Medyo malungkot ako kasi yun yung nangyari. Uh, unlike nung una, nag-vlog kami, napaka-solid talaga, buong grupo, masaya kami nag-travel. Uh, at ayun, hindi ko inaasahan na da- darating yung panahon na magkakawatak-watak kami.
Magsasama-sama ulit kami.
Nag-aaral yung mga ibang kasamahan namin. Nagkabubuo ulit kami at nakapag-vlog kami ulit. Kasama ulit si Erwin, sila.
Magtutuloy-tuloy na kami mga kaisla. Napag-usapan na namin to, namitingan na namin na tuloy-tuloy na, na tuloy-tuloy na namin yung vlog.
Mm.
Kaya mga kaisla, yung mga fans namin dyan, yung mga supporters namin na nag-aantay sa mga video namin ngayon, eto na ang aming ganti para sa inyo.
At eto pala yung ano, yung bagong t-shirt natin mga kaisla. Promote, promote ko muna yan. Napakaganda ng printing ng Guimarasnon. May pangalang Island Life. Yung logo niya is parang island vibe talaga mga kaisla. So kung sinong gusto mag-order dyan sa halagang three hundred forty-nine.
P M nyo lang yung page namin, Guimarasnon Around the World. Napakaganda, tapos ito yung logo niya, yung design niya sa harap yan. Napakaliit lang na island life yun. Yung ginawa ko is dinedicate ko talaga to sa Guimarasnon natin na nandito tayo sa isla ng Guimaras. Na napakaganda, napakaliit na isla pero napakaganda. Maraming magandang beaches dito. Yung pagmamalaki natin sa komunidad.
Sir.
Ayun. So ayan mga kaisla, dahil wala kaming magawa doon sa kubo. So eto, kasi since na low tide, maghahanap tayo ng mga shells na pwede natin kainin mamaya. Dito kapag taga rito ka sa isang isla, masipag ka lang pumalaot, marami ka talagang kakainin, hindi magasto.
Mga isla, maghanap kami ng maaming makakain. Pakita namin kayo kung paano maghanap ng mga shell at mga octopus, locust, tawag nila dito, panghinas.
Hmm. Panginhas.
Mm.
In English?
In English, putting a shell.
Fishing. Ayan, so iikutin muna natin tong Isla Bali. Wala na kami magawa kasi doon. Galing kami doon sa panginginhas, wala din kami nakuha ang mga shells. So eto, naglalakad kami ngayon sa shoreline. Ewan ko kung saan kami patungo pero bahala na kung saan kami dalhin ng aming mga paa. Yan, kakagawa lang nito mga kaisla, nakita nyo. Yan yung bali yung pundasyon para hindi masira yung shoreline. May nakikita tayo ditong mga sirang, ewan ko, bahay siguro yan. May foam sa loob niyan. Pwedeng tulugan. <laughs> O kung sino gusto pumunta dito sa Isla Bali kasi may bayad yung mga room nila. Kung wala kayong kwarto, ayan. Nakikita nyo sa likuran ko. Open tapos may foam sa loob. Feeling ko wala namang tao kasi parang sira na yung bahay. Pero tingnan natin, pasukin natin. Yeah. Ah! Uy, parang ano, parang ay, parang abandon na yung lugar. Ayan, so napakalayo na ng nilakad natin. Kanina sa drone makikita nyo, uh, napakahaba ng shoreline dito sa Panubulon. Mga five minutes na kami naglalakad. Hindi pa rin kami nakita ng mga tindahan dito kasi sabi daw ni Kuya, sa dulo ay may tindahan na pwedeng bilhan ng mga may inumin. So hanggang ngayon wala pa kami natatanaw. Ito yung nakakalungkot sa part ko na yung malapit sa akin na kaibigan eh ayun nagka-problema. So tol, kung napapanood mo yung vlog namin at alam ko inaabangan mo to na mag-a-update ako after seven months. Nalulungkot ako na wala ka na dito sa isla natin. Pero tol, alam ko malalampasan mo yung problema na dinaraanan mo ngayon. Laban lang at sana makabalik ka dito sa isla namin. Nandito lang kami, Team Guimarasnon, naghihintay sa iyo. Mahal ka namin tol, abangan namin yung pagbalik mo dito. Ingat ka palagi dyan. Ah, kasi mga kaisla, medyo Hindi ko na sasabihin yung buong detalye yung nangyari. Nagka-problema kasi tong kaibigan ko. Pinili niya talaga na umalis na lang dito sa isla namin para makaligtas. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, <laughs> parang ganun na din, pero nalulungkot ako kasi napakalapit ko na kaibigan yon at nakasama yun sa vlog ko. Tol, ingat ka palagi dyan. Wala kaming alam kung nasaan ka. Pero laban lang, malalagpasan mo yung problema mo. Ingat ka. At yun pala.
Makakabag tol.
Uy, uy, baka may treasure.
Oh. Oh.
Check, check, check. Te, oh. Baka may laman yan. Tol, huwag mo nang paasahin yung sarili mo. Wala yan, buhangin lang yan. Tol, tama na yan, tol. Tol. Alright, so ayun, nakabalik na nga kami. Naghahanap kami ng lugar kung saan nga pwedeng malibang. Hanggang dulo ay wala naman kami nakitang iba kundi mga tindahan lang.
Pero medyo malayo, tol.
Oh, medyo malayo nilakad namin, may higit.
Maganda talaga dito mga kaisla kung pupunta kayo dito sa resort na to. May dala na kayo ng mga kailangan nyo.
No, kompleto na, kompleto na.
Utensils nyo, lahat, kompleto.
Hmm.
Dapat dala nyo na.
Yung sa amin, dala naman namin lahat, kaso nga lang wala na kami magawa dito sa isla, kaya naglakad kami dun hanggang sa dulo. Wala din kami nakita. Ayun, so eto, nagpapahinga kami. Mamaya magpa...
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Yo, what up mga kaisla, mag-alas sais na. So eto, magluluto na kami, nakakainin namin mamayang gabi.
Ayun, ayun, ayun.
Magsasaing muna kami tapos magluluto tayo ng ulam. Wala tayong nabiling isda dito. So yung baon namin kanina na pet, ah, petcho, yung lempo, may baon kaming lempo. So iiyawin.
Yempo.
Lempo. Lempo. Ayun, thank you. Yung sasaingan namin. Oh.
Oh, si marunong.
Thank you. Pusing.
Wait lang, wait lang. Okay. Okay.
Alog? Buwi.
Yo, isang magandang umaga sa inyo mga kaisla. Uh, kagabi pala, hindi tayo nakapag-vlog. Yung mga kasama natin ay inatake ng allergy. So sa kalagitnaan ng isla, wala kami makuna ng gamot. So medyo challenging yon kasi hindi maganda yung pakiramdam ni Mark. Grabe, lumabas talaga yung mga parang anong tawag doon tol?
Pantal.
Pantal talaga. At saka si Paul inatake din dahil sa alimango na kinain namin.
Aray, tal, tal, tal! Eto na, dakma ko! Aray, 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 aray! Aray, aray! Yun. Aray, yung kabila naman, putek! <laughs> Aray, aray! Aray, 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 aray.
So ayun, <laughs> hindi namin inaasahan na mangyari sa kanila na yun. Medyo kabado kagabi. Buti na lang, at nakahanap kami ng gamot.
Apat.
Yung ininom nila kagabi, so medyo tumila yung ano, yung allergy nila. Napakatahimik na isla dito. So magluluto muna kami ng kakainin namin. Sobrang enjoy namin kagabi habang nangunguha ng alimasag. Yun pala may <laughs> naghihintay na panganib pagkatapos namin kumain. <laughs> Buti na lang kaming tatlo, yung mga kasama na hindi, hindi naman. Wala naman kaming allergy sa mga seafoods. Kaso nga lang yung dalawang kasama namin. <laughs> Tignan nyo naman, napaka-rare. Ewan ko ba kung kinakain nga ba to? <laughs>
Ayan dahilan mga kaislap. Ay na hindi ako nakatulog. Akala ko patay na ako.
Munti ka na, eto pa. Ewan ko ba kung kinakain nga ba to?
Tol,
Ayan, yan yung ginawa namin kagabi.
dahil dyan sa alimango na yan, mapapasabi ka ng Piping, Paul, patay!
Grabe yung suka kagabi ni Mark, di ba?
Tol, lahat pati ako, tol, suka rin ako ng suka.
Oh.
Napa-C R kami ng ten oras ng gabi.
<laughs> Tapos ano sabi ni Mark?
Si Mark, tol, naawa sa akin kasi siya, umeffective na yung ano, si Teresin sa kanya, tol.
Ah, uh, yung gamot.
Sabi ko sa kanya, tol, tol, tingnan mo, tingnan mo yung katawan ko. Ang dami ko ng pantal. Sabi niya sa akin, tol, pagtapos niya mag-C R, tol, yung C R niya mga isang oras, tol.
Ah. Ah.
Sabi niya sa akin, tol, tol, huwag mong kamutin, ha.
<laughs> Parang yung matanda yung... <laughs>
Imbis na mapil ko yung pagkamawain niya sa akin, wala, hindi.
Oh.
Takot yung...
Natawa ko, tapos akala ko aswang na. Sabi, ikaw ba naman sabihin, tol, tol, huwag mong kamutin, ha. Akala ko anime, tol.
Alright mga kaisla, isang magandang umaga ulit habang nagluluto po yung mga kasama natin. Dito tayo sa kanilang pavilion. Ayun, napakaganda ng Isla Bali kasi napakatahimik na lugar. Maganda talaga mag-relax kung gusto mo talaga mag-unwind, naghahanap ng mga spot, resort na napakatahimik. Recommended ko to mga kaisla. Makakapag-isip ka talaga ng mabuti. Tsaka yung kagandahan dito kasi kayo lang yung tao. Weekdays kasi kami pumunta dito, kaya yun walang bisita. Hindi masyado kamahalan yung mga amenities nila dito. Okay lang, pasok na pasok sa budget yung mga cottage nila na naipakita natin sa inyo kahapon, nasa five hundred lang. Tapos yung mga closed cottage nila na pwedeng tulugan, eh, ginagawa pa, hindi pa totally tapos. Actually, itong pavilion, hindi, hindi pa totally tapos. Madami pa silang ginagawa dito. Na-enjoy namin habang pumapalaot kami, naghahanap na anong pwedeng kunin namin mga shell. Ayun, tapos nung niluto na namin yung alimasag, doon na. May allergy pala si Mark at si Paul. Kaya hindi kami nakatulog ng buti kagabi kasi grabe talaga yung atake ng allergy nila. Sabi ko kay Mark, okay lang basta i-monitor mo muna na hindi, hindi ka nahihirapan huminga kasi delikado, nasa isla tayo, malayo yung ospital dito. Ito na lang nung pumunta kami sa caretaker kahit alauna na ng madaling araw, Uh, nagtanong kami kung meron silang gamot, si Teresin, buti na lang meron. Maraming salamat. At ayun, medyo tumila yung ano, yung allergy nila, nila ni Paul. Maraming salamat sa caretaker dito. Ayan, luto na yung ulam natin. Itlog, corned beef, tsaka sinangag. Ayan, kain na. Na.
Memorize ko pa, tol.
Ano, ano?
Tol, nubad ko damit ko, tol.
Ah.
Pati dito, tol. Lalaki naman kami, okay lang yun.
Ah. Ah.
Pero nakabrief ako.
Ah.
Kita niya. Sabi niya sa akin. Sabi ko, Ping, ang dami kong pantal.
<laughs>
Sabi niya sa akin, tol. Puta, tol. Baliktad yun sa'yo, no? Tapos, tapos, tol, sabi ko, ang kate, Ping.
Bigla naging matanda yung boses.
Sabi niya sa akin, tol. Tol, tol, huwag mong kamutin, ha?
Umiba na yung boses dahil sa allergy.
Mm, tol. Tol, pagpasok ko na C R, kala ko si Koke siya, tol. Eh, naka-jacket, tol.
<laughs> Bukas may si Ara.
Nakamuna.
Oo.
Nakaupo siya sa ano, basin, tol. Pagtawag ko sa kanya, Ping! Oh!
<laughs> Buti lang nakatae kayo tol, no? Medyo na ano.
Tol, ako hindi ako nakatae noon, tol. Pagpunta ko sa kanya.
Oo.
Kumakain ko, tol, ngayon na umaga.
Oo. <laughs>
Parang ano, tol, eh.
Ano? Na-allergy pati yung tae mo?
Mm, tol, may pantal din. Tol, huwag mong kamutin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Mga kaisla. Basta iiwan nila yung tsinelas nyo doon sa baba. Tapos upo kayo dito. Ma, titingnan nyo yung magandang view.
Titignan niyo magandang view, ayan.
Tapos sasabihin nyo, ah, yo, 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 yo.
Mm, medyo Japanese dapat to.
Ah, ma-Japanese Japanese. May chopstick kayong dala.
Mm, kasi kita nyo naman napakababa lang ng lamesa, so Japanese style talaga to.
Tapos mas maganda dito mga kaisla kung kasama nyo yung jowa nyo. Kung may jowa ka. Pero kung wala, eh, sorry na lang.
Yung malupit nito, tol, kasi habang nakaupo kayo dyan, yung view na makikita nyo, ayan, no?
Ah, sobrang ganda.
Yung dagat nila, napakaganda. Makikita natin, matatanaw natin mga kaisla, yung Unisan at yung Malingin. Ayun.
Basta mga kaisla, kung ako sa inyo, punta kayo dito mga isla. Sobrang ganda. Makikita nyo kung gaano kasarap yung experience na mararanasan nyo dito. Basta huwag nyo kakalimutan kung pupunta kayo dito. Paalala ko lang ulit, mga utensils nyo, lahat ng mga gagamitin nyo, dalhin nyo na dito. Uling, lahat ng uh, kailangan nyo. Importante ang ice. Pero mga isla, may isa lang akong payo sa inyo.
Huwag kayong dumakma ng mga alimasag dito.
Huwag kayo mangunguha ng alimango dito tapos hindi pa kayo marunong magluto.
Oo. Matutulad kayo sa amin kagabi.
Tulad kayo sa amin gabi.
Munti ka na mabalita.
Totoo yun mga kaisla, dalawa kami ni Mark. In-allergy kami mga kaisla. Buong katawan namin pinantal. Tingnan niyo si Mark ngayon.
Mm.
Akala niya patay na siya.
Mm. Ayan, kawawa.
Ayan.
Napakalinaw ng tubig ko. White sand mga kaisla, solid. Ayan, makikita nyo talaga kung anong meron dito sa ilalim.
Dito, dito ako.
Yun yung kanilang mga pavilion, mga cottages nila. Parang Bali inspired talaga, puro native. Ayan, yan yung kagandahan dito sa Isla Bali.
Sobrang ganda mga kaisla. Talaga,
Na-refresh ba ng Isla Bali yung ano mo, yung katawang lupa mo?
makakalimutan nyo. Makakalimutan nyo lahat ng problema nyo pag nandito kayo mga kaisla.
Mm.
Music is love, and love is music. Yeah.
Sing the song, brother, sing the song. Sing the song, you could never be wrong. Yeah, yeah, yeah.
I, I've been waiting for a sign.
Do you hear that?
I, now I'm dancing to your vibe.
What? Flush it from the top to the very last drop, you know. Don't leave no stones unturned. The more you live is the more you learn. Wow! Till live the life you love and love the life you live. 'Cause music is mine to give. Live and let others live, and your days may be longer upon this land. Tell you about. Yeah, yeah, yeah. Music is sweet for your dancing feet. So get up and move your feet. Let love shine bright along the way. Let love shine in your heart each and every day.
So ayan mga kaisla, dito na kami magwawakas, dito na magtatapos ang aming panibagong vlog.
So, ayan.
Mga kaisla, abangan nyo yung mga susunod naming vlog. May pa-vlog na naman kami na bago dito naman sa Guimaras, Jordan. Kaya abangan nyo mga kaisla, makakasama pa rin namin si Boss nyo Ken at ang aming mga grupo.
Lahat mga Team Guimaras. Makasama ulit namin yan. Makikita nyo pa rin yung pagmumukha naming lahat. So abangan nyo.
Basta mga kaisla, wag na wag kayong magsasawa. Okay?
Paalam na. So eto na, mag-outro na kami.
Oh, paano ba yan? Outro na tayo. Mga kaisla, in three, two, one.
Two, go! Come on!
Huwag mong kamutin ha.